What's up, mga kadugong? Isang mapagpalang araw na naman tayo, guys. Samahan nyo nga pala kami dito manguha ng kungo kung tawagin sa amin. Paki-comment na lang, guys, kung anong tawag nyo dito after 2 days ago. Tara guys, samahan nyo kami sa aming gagawing adventure. Let's go!
What's up, guys? Panibagong araw na naman tayo. Kasama ko ulit ang aking nanay na maganda at aking poging tatay. <laughs> Yeah, let's go! At kasama ko yung kapatid ko, ayan guys. Yay! Let's go na! Yay!
Panibagong araw na naman tayo, guys. Kasama ko nga aking pamilya. Sumakay na rin kami sa bangka namin na kung tawagin namin ay si Siyos. At kung nakikita nyo guys, napakalinaw ng tubig. Napakasarap nga dito maligo. At pagkatapos namin sumakay sa aming bangka na kung tawagin ay si Siyos, agad na kami nagbiyahe. Grabe, napakaganda ng tubig at napakalinaw at sariwang hangin ang malalanghap po dito. Let's go! Ilang sandaling biyahe guys, nandito na kami sa aming destination. Wow, English yun! At kung nakikita nyo guys, napakaganda ng tanawin dito sa palisdaan. Sariwang hangin ang malalanghap po dito at huni ng mga ibon. Kung nakikita nyo guys sa likod namin, meron nagtatrabaho dito. Gumagawa nga pala sila ng prensa dito kung tawagin sa amin. Paki-comment na lang guys kung anong tawag niyo sa inyo dito. At dito nga guys, agad na kami nagsimula. Naglakad-lakad lang kami dyan upang makahanap ng butas ng aming dudukalin. Let's go! Hindi rin talaga biro guys manguha nito. Kailangan mo talaga ng maraming kasama at marunong talagang kumuha nito. Sobrang napakahirap kumuha nito guys. Kailangan mo talaga ng sipag at tiyaga. Let's go!
Guys, nakakita tayo ng butas. Dudukalin na natin. Dudukalin natin guys. Let's go! Ayan guys, aring butas oh. Napakalaki na to guys. Ito siya.
Ilang sandaling paglalakad natin guys, nakakita agad tayo dito ng butas ng kungo. Tinabasan lang nga pala ng kaibigan natin yan para maganda ang ating pagdudukalan. Let's go! Dito nga sa punto na to guys, agad ko nang sinimulan yung paghukay natin ng butas ng kungo. Ilang sandaling paghukay natin guys, naramdaman ko kagad yung sipit ng kungo. At ito nga pala, nanipit pa.
Ayan guys. Ayan na. Grabe oh. Ang laki! Ayan oh! Ay! Ang laki oh! Ay! Ang laki!
At nung nakuha ko guys, may balak pang tumakas, nagpapahabol pa siya. Oh, shoot ko sa kawali ngayon. Grabe, sobrang bilis nga pala maglakad ng kungo. Agad ko nang tinawag si tatay para matalian ito. Sobrang hirap nga pala guys magtali nito na baka masipit ka nito. Kailangan talaga eh, marunong. Ito nga pala yung pangunahing hanap buhay ng tatay ko, kaya napakagaling niya magtali dito. Ito nga yung pangunahing hanap buhay ng mga tao dito at dito sila kumukuha ng pambigas. 150 nga pala ang isang kilo nito guys. Let's go!
Sorry na. Ah.
Hey guys, ano na oh. Ano? Lalaki. Ang lalaki guys, oh. Ayan. Sarap ito guys. Ay guys, dalawa na oh. Ayan, lalaki oh. Ayan na. Ito, dalawa. Lalaki oh.
Grabe guys, kung nakikita nyo sa likod namin, napakagubat ng aming kinukuhanan ng kungo. Hindi kami guys nabigo dito, napakaganda ng butas at napakababaw pa. Madaling makukuha yung kungo at nakikita nyo guys, lumalabas na isa. At kung nakikita nyo ako guys, agad nang bumalik na baka maluto siya sa kawali. Ay, kumalik ka guys. Grabe guys, sobrang hirap kunin kasi nakakapit siya sa may puno ng ugat. Dito nga sa punto na guys, kung nakikita nyo ako, sobrang hirap talagang kunin kasi sumisiksik talaga siya sa may puno ng ugat. Ayun guys, pinahirapan talaga ako. Shoot ka sa kawali ngayon.
Guys, nakatapos na tayo ng pangunguha ng kungo. Ito yung nakuha namin guys. Apat na piraso lang guys, pero okay lang. Saktong-sakto sa mga putrip. Lalaki na nakuha namin guys. Oh. Let's go na!
Grabe, napakaganda ng tanawin. Sabayan pa natin ang simoy ng hangin at huni ng mga ibon. Let's go! Balik tayo guys, agad ko nang isinalang itong dalawang kungo. Ilalaga nga lang pala natin yan guys para madaling maluto. Sobrang tigas nga pala ng mga balugbog nito, pati na rin sipit. At kung nakikita nyo guys, ayan, gumagalaw pa siya. Kung naluto nga guys, agad ko nang tinawag yung aking mahal na nanay. Kinukulit nga pala ako ng mahal kong nanay dyan na siya na lang daw maghahawon nito. At kung nakikita nyo guys, wala na siyang sipit at galamay. Ganyan talaga kapag nilalaga ang kungo. Ayan, grabe, napakasarap nito. Let's go! Katapos natin iahon yung mga kungo nating nilaga, agad ko na tinawag si nanay upang magisa nitong ating gagamiting ingredients. Wow, ingredients! Na pangpasarap sa ating lulutuin kungo. Habang nilalagay ni nanay yung mga ingredients natin dyan, nagkwento siya sa akin. Bata pala daw ako guys, pinagluluto ko muna daw siya bago siya umalis. Kasi nung panahon na yun, nagpapaupa lang siya sa paglalaba para may pambigas kami. Kapag umuwi siya ng pagod na pagod sa bahay, niyayakap ko siya ng mahigpit para mawala yung pagod niya. Sobrang sweet ko daw no, nung bata pa ako guys. At napakakulit ko nun sobra, kaya lagi ako napapalo ng aking mahal na nanay. Mahalin natin yung magulang natin sobra kasi yan ang kayamanan natin sa buong buhay natin. At suklian natin yung mga ginagawa nila sakripisyo. Na balang araw na sila naman yung bibigyan natin ng masarap na buhay. Napakasaya ko nung kasama ko ang aking mahal na magulang. Isang malaking kayamanan na yun sa akin guys. Let's go! Balik tayo guys, pasensya na kayo, napahaba yung kwento ng aking mahal na magulang. Katapos nga maluto yung kungo natin, nilagyan ko na ng damo. Este nga pala itong kangkong. Ay! Grabe guys, napakasarap nito. At kung nakikita nyo guys, golden brown boy English. Yung sandaling paghihintay natin guys, luto na yung ating ginatang kungo. Grabe, napakasarap nito. Wow! At nung tinikman ko guys, grabe, napakasarap ng sabaw niya. Let's go! Kain tayo, let's go!
Guys, luto na natin. Lalagyan na natin ito. Ayun guys, oh, napakasarap nito.
Kain na tayo! Let's go! What's up, mga kadugong? Tayo na, magsimula tayo magkain. Magdasal muna tayo. Let's go! Yan, maraming salamat po sa itaas. Maraming salamat po sa pagbibigay niyo ng blessing sa mga taong nandiyan para tulungan ako. Nagpapasalamat po ako sa inyo. Sobrang blessed po at ingatan, ingat po kayo palagi. Maraming po salamat. Amen. Let's go! Kain na tayo!
<laughs> Kain po tayo, kain po. Sarap, sarap.
Oh. Uy. Oh. Sarap.
Sarap.
Yan guys, katawan. Aha. Ang tigas. Ah. Oh, sarap doon. Si Bet guys, oh. At naman na rin. Ah.
Maraming maraming salamat po sa inyo guys, sa mga sumusuporta sa akin dyan. Kung wala po kayo, wala rin po ako. Patuloy lang po ako magbibigay ng saya sa inyo para mawala yung mga problema nyo, stress sa buhay. Kaya sa bahay ko, let's go! Maraming salamat po!